After ng malakas na ulan, tuwang-tuwa ang mga lakatan na galing kay Sir Gha Agri TV. Tingnan ninyo. Eto na, nagsipagtubuan na siya mga crispy people. Eto na po, ayan na. So eto yung itinanim natin na pabaliktad, isa pa lang yung lumalabas. So sa 12 itinanim natin, eto na, nagsipaglabasan na po sila. Eto ngayon, kung titingnan niyo mga crispy people, sa itsura po nila, no, ilang days na po sila kasing lumabas. So itinanim ko to nung June 19. So 15 weeks, ay 15 weeks. 15 araw, ito yung pinakaunang lumabas. Ang laki na po at ang lusog. So ito yung mga lakatan na galing kay Sir Gha Agri TV. So tingnan ninyo. Bali yung lumabas ngayon is 6 na po mga crispy people. So tingnan nyo naman. Nakakatuwa, meron na. Yan. So tingnan ninyo. <laughs> So ayan, so super legit talaga. Yan, kaya kung may mga gusto pong magtanim ng lakatan, pwede po kayo mag-message kay Sir Gha Agri TV. Yan, sabihin nyo lang napanood nyo tong video na to sa ating page dito kay Rolly Outdoors TV. So napakabilis ang proseso sa kanya. So papadalhan niya agad kayo. Ayan si mga crispy people. So nakakatuwa na, no. Yan na. Tingnan nyo naman yan. Wow, di ba? So 12 yan. Isa, dalawa, tatlo. Yan. Ito, yung pang isa nandun. Apat. Ito, lima. Maliit. Lumalabas na rin. Yan. Ayun pa. Mayroon pang dalawa doon. Ito yung pinakamalaki. Yung nandun. Bakit meron siyang kahoy na ganyan mga crispy people? Kasi meron po tayong mga alagang mga organic chicken. Kaya nilagyan ko rin yan ng mga sanga-sanga para hindi nila tawag dito, hinuhukay po kasi nila ng mga paa nila. So ayan, para protection na rin sa ating mga lakatan. So yan yung ginawa kong paraan. 'Di ba? Ang tataba. Tingnan naman, tingnan ninyo. Oh. Ang lulusog. <laughs> Yan na, so nakakatawa, halos sa nabungkal yung lupa. Oh, tingnan ninyo. Yan oh. Matindi. Bumulusok talaga yung ano, yung pagbulwak nung dahon ng lakatan. Ito din yung isa, oh. Pabaliktad yan, kaya hindi yan tumubo sa gitna, nasa gilid. Kasi pabaliktad po yan. Malamang susunod na rin yung iba niyan. Ayan. So ayan mga crispy people, maraming maraming salamat sa pag-antabay po ninyo at pagsubaybay. Ito rin, baliktad din po ito. Yan, ngayon pa lang lumalabas. Ang bilis. May mga ugat na kasing pinadala, so kaya 15 days lumabas na agad. Ito yung nauna mga crispy people yan, oh. Ang tangkad na yan. So tingnan niyo, lapitan natin para makita niyo.
Kung gaano na yung katangkad. Ito yung aking kamay. So tingnan nyo. Mataas na yan mga crispy people oh. Mahigit dalawang dangkal na yan. So yan, so, sa mga gustong umorder din at magtanim ng lakatan, mag-message lang po kay Sir Gha Agri TV. Salamat po.